25 Radyo Agila News. Radyo Agila News Correspondents pinarangalan sa Araw ng Pasasalamat 2025 kasabay daw po ng paglalahad ni Mayor Jenny Malabon, Mayor Jeannie Sandoval ng kanyang first 100 days report. Aba, Linces Lau. Good morning, Linces.
Pinarangalan ng iba't ibang organisasyon at individual para sa kanilang natatanging kontribusyon para sa pag-angat at pag-unlad ng lungsod ng Malabon sa iba't ibang larangan, lalo na sa ekonomiya. Sa tinaguriang Araw ng Pasasalamat 2025, inilahad din ni Malabon Mayor Jeannie Sandoval ang kanyang first 100 days report.
Ang isang malinis, maayos at ligtas na kapaligiran ay pundasyon ng maunlad na lungsod at ang maayos na infrastruktura ang nagbibigay buhay dito. Kaya't sa unang 100 araw,
Kabilang sa mga pinarangalan para sa media category ay ang mga NET25 at Radyo Agila News Correspondents na sina Edison Domingo at Macleo Peña mula sa CAMANAVA area para sa patuloy nilang paghahatid ng napapanahon, tama at makatotohanang balita.
Net25 Radyo Agila.
Maraming maraming salamat po sa Malabon Local Government Unit, Mayor Jeannie Sandoval, sa pagpaparangal po at pagbibigay pagkilala sa mga ginagawa po namin paghahatid ng balita. Gayon din po, maraming maraming salamat po sa ating stasyon Net25 Radyo Agila sa buong pagsuporta sa amin at pangako po, lalo pa po namin pag-iibayuhin ang paghahatid ng totoo at patas na balita. Sa Diyos ang lahat ng kapurihan.
Kabilang din sa mga pinarangalan ng iba't ibang business taxpayers at employers na nagbibigay ng job opportunities para maiangat ang kabuhayan ng mga Malabueno at kani-kanilang pamilya.
Aside dun sa mga social services, we want to syempre stimulate the economy by encouraging businesses to come in, and then we want to encourage businesses to expand also. And we are supporting MSMEs.
Hindi rin nagpahuli sa pinarangalan ng nasa sektor ng kultural at turismo na kaagapay sa pagsulong ng kasaysayan, tradisyon, kultura at sining ng lungsod. Pinangunahan nina Mayor Jeannie Sandoval, City Administrator Dr. Alexander Roset at iba pang opisyal ang paggawad ng parangal sa 126 na awardees na ginanap sa Malabon Sports Complex nitong Oktubre 17.
Nais ko pong i-congratulate at magpasalamat sa ating mga awardees. Ang lokal na pamahalaan ay talagang very, very honored na you are part of the growth of not only business in Malabon, but also for the generations to come.
Linces Lau para sa 100% Balita.
Congratulations! At ba si Cesar Batingal pala, birthday sa araw na ito, ha?
Birthday!
Yeah.